Toles.
Chay, chay, tayo, chay, chay.
Uy, uy, uy. Yan mo na.
Chay.
Tol, tol, masakit ba yung kamay mo?
<laughs> Sakit.
Hawakan ko muna, tol.
Masakit yan, masakit.
Anak, na, hawakan ko muna.
<laughs>
Ah, kaya masakit. Hilutin natin.
Masakit, nag-aabang yung ano dyan, mga, mga bado, bado.
Tol, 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 akin hawakan ko.
<laughs> Wag ka!
Eh, patong muna dun.
Bawal. Bawal yan, bawal, bawal.
Sige na, na, hahawakan ko lang.
Wag, masakit yan, masakit.
Masakit.
Ma mamaga to, eh, mamamaga.
Masakit. Tanggalin mo daw, tol.
Namamaga yan, wag.
Sige, tanggalin mo na nga.
<laughs> Wag. Papahilot to kay Boy Lubag.
Tol, tang tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Papahilot kay Boy Lubag.
Tanggalin mo na, Bet. Tanggalin mo na.
Wag. Masakit yan.
Masak, tanggal na.
Masakit yan, masakit. Wag, wag, mamamaga yan,
Hindi, hindi masakit.
Ayun, natanggal na nga, oh, natanggal na.
mamamaga.
Tanggal na.
<laughs> Masakit, masakit.
Sige, sa baba, sa baba, sa baba, ibaba mo.
<laughs> Masakit yan, oy.
Ibaba mo. Ma, asus, puta, bakit, ba, bakit, bakit namaga?
Masakit, masakit. Masakit. <laughs> Namamaga. Namamaga nga, namamaga, namamaga.
<laughs> Namaga, yung isa pa, yung isa pa.
Namamaga, namamaga nga eh.
Sobrang pagaya na.
Namamaga nga eh, namamaga.
Grabe, ano?
Namamaga yan, namamaga.
Nama, pagampaga nga eh. <laughs>
Namamaga yan.
Sa liig, pa sa liig.
Ano?
Ay, andyan nakatingin, no?
Sa liig, sa liig.
Oh, tol, mas, ano masabi mo sa kamay? Kayang hilutin?
Hindi ko kayang, ano yan?
Mahirap, mahirap ibalik, no?
Mahirap, mahirap ibalik.
Mahirap ibalik.
Ako, kaya ko yan.
Masabi niya?
Kaya kong tanggalin.
Hindi, hindi ko kayang ibalik yan ang ano, sakit ng kamay niya.
Grabe.
Eh, pa ano, buha, pabuhatin mo.
May nakaharang eh.
Parang, harang.
Wala, tumutunog eh.
Grabe, oh, grabe, oh.
Chay, chay tayo, chay, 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 chay.
Grabe, oh. Oy, oy, oy.
Hiram lang to, hiram.
Oh, grabe, oh. Masakit, oh. Pagampaga yung kamay, oh.
Inilot mo na, ha?
Apo.
Inilot mo na yan, ha?
Panalo.
Yan, parang may, ano.
Iba talaga, iba. <laughs>
Vlogger pala to. Wala na, ubos na, no?
Matindi, matindi yung ano nyon. Matindi yung kamay nyo.
Dala-dala pa talaga niya yung sa atin.
Sige, ano mo na? I itago mo na. Namamaga yung kamay talaga, namamaga.
Ayos na yan. O, pailot nga.
Si Is Mysterious.
Ilutin mo nga, dali, dali, ilutin mo na.
Grabe, hindi ko kayang ilutin yan. Hindi kayang ilutin.
Hindi kaya, may nakaharang.
Up, up, may dadaan.
Oo.
Oy, may dumaan.
Oo. Grabe. Oh, sige, sige. Sa sabihin mo na lang, pasensya na kayo, hindi ko pinapailot to.
Pasensya na, pasensya na, hindi ko pinapahilot.
Sobrang paga, hindi kaya ni Larry Hilot yan.
Hindi kaya ni Larry Hilot. Boy Lubag, kaya.
<laughs> Hindi kaya ni hindi kaya rin ni Boy Lubag, hindi daw kaya.
Hindi kaya, si Boy Lubag, hindi kaya eh. Hindi kaya eh.
Hindi kayang ilutin. Grabe.
Nakasahod ka na pare?
Ha?
Nakasahod ka na?
Hindi pa. Ito, nakasahod na.
Ah. Oy, naaro ba siya kilid?
Eh, kailangan pa kita ka
Sumahod na yan si Boy Lubag.
Eh, ano yan?
Oh. Alright. Si, ah, thank you so much.
Thank you so much, Larry!
Ah.
Larry Hilot.
Hmm.
Pinas.
<laughs>
Pero yung mga babae.